Uh, hello mga gwapa. <laughs> For today's video. Na ako'y nakita na ilaga uh, sa aking garden mga gwapa. Dito ko siya nakita mga gwapa. Mabuhi-buhi pa man ni siya. Uy, na-poison lang talaga ito mga gwapa. Malaki-laki pag yun. Uy, naku, kahadlok man. Og ako siyang dakpon kasi siya yung
You went to the back.
dapat natin, siya yung kumakain ng aking mga ano, mga vegetable garden. Nag-ambak-ambak <laughs> na siya sa bucket. Nasulod ko na siya sa balde. Ah!
So scared.
Na siya nasulod sa balde mga gwapa. Tara mga gwapa, oh. Ay! Yeah! <laughs> Na-poison yata to siya mga gwapa kasi hindi man siya makalakad, makaano, ay makadaga ng kusog ba. Kigwa man ito. Mahadlok man ako. So nagpatulong man ako doon sa aking dudong mga gwapa. Na busy man ang dudong ko kasi may school man siya.
No, no.
<laughs> Mahadlok. Ibutang ko siya diri sa bag mga gwapa, tapos i-close ko yung bag, tapos ilagay ko doon sa rubbish bin ba. Dara oh. Ay! Ay! Taas kay ang buhay.
Nabuing siya niya bye.
Taas kay ang ba ay, kuan ba yung sa tawag ana? Madlok ko mapaakan mga gwapa kay kuan ba ni sila kaning sa tawag um poisonous ba ni no ang ilaga. <laughs> Uy, kahadlok. Maluya naman siya mga gwapa kasi nga na poison yata to siya. Ibutang ko kasi, i-try ko siyang butang dito mga gwapa ba. Ay! Dito na siya sa bag. Ay! <laughs> Muna mag-video-video ka man kasi. Magkuan-kuan og ilaga.
I be careful you can climb out.
Ayan na. Ayan na siya mga gwapa sa sulod. Ay! <laughs> Pisot. Ito, i-close ko na tong papel. Tapos ilalagay ko na siya doon sa kuan mga gwapa, sa kaning basurahan ba. Magagawas man ito sa basurahan siguro kung hindi to siya i-close ng maayo. La, nak! Tagaan mo ako ng plastic, nak, be. Plastic na bag.
Another?
Paper pla plastic lang, yung plastic cellophane. Hindi ganito. Kuan pla Nagipaningot jud ko mga gwapa oy, nabuang naman ning ilaga oy. Buti na lang andito si J B talaga, walang pasok to din, ninervyos ako ba. Kasi sabi ko sa aking ah, dudong mga gwapa, dili lagi kumukupot kasi nga mahadlok ako. <laughs> Tapos ingon siya.
Daddy!
Ilagay ko na lang sa bag kasi ano, tawag ane, um, uh, salamat malablab. It's there naman, I'll show you na lang on the, it's on the bucket. I made a, I made a video man.
What?
I made a video.
But how are you gonna show me?
On the video on the phone. Kasi ipa-plastic ko pa siya, dapat kasi
Can you show me the vlog?
nag-try man siyang lumabas mga gwapa. Oy, kaya kailangan mo talaga siya ipa-plastic. Ayan na siya. Hindi na siya makalabas. Oh.
Lata na.
Hindi siya makalabas kasi nilagay ko man siya sa plastic ganun.
You cannot get out. <laughs>
Hmm. Sus! Ay naku, kinakabahan ako for today. Oy, atad man ni. Oy. See you mga gwapa. Salamat sa pagtanaw.
Salamat.